Nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang grupong nagsusulong na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Pero hindi lang ang bise ang puntirya. Maging si Pangulong Bongbong Marcos gustong mapanagot ng isang grupo dahil sa issue sa twenty twenty-five national budget. At mula sa EDSA Shrine, nakatutok live si Jun Veneracion. June.
Vicky, uh, dalawang magkasunod na rally ang nangyari ngayong araw dito sa may EDSA. Ang una ay kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa pangalawa naman, silang dalawa ni Pangulong Marcos ang punteriya. Nagsama-sama ang mga grupong nagsusulong na maalis sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Tinuligsa nila ang kawalan daw ng aksyon ng liderato ng House of Representatives sa tatlong impeachment complaint na inihain noong Disyembre.
Kaya ang ating panawagan sa ating mga leaders sa House of Representatives, huwag tayong magpadala sa pressure, huwag tayong magpatakot, huwag tayong magpabuli. Aksyonan natin ang impeachment.
Hindi raw sila titigil sa panawagang impeachment hanggang hindi napapanagot ang pangalawang pangulo sa mga pinagagawa nito gaya ng paglustay umano sa confidential funds. Dahil sa mga ralista, sumikip ang kalsada at bumagal ang daloy ng trapiko.
Yung mga crowd po kasi, masyado na naokupa yung kalsada. Kaya ang ginawa po natin dyan, yung mga pulis po natin, medyo sila po yung naging linya para yun po yung mag- maging daanan po ng mga tao.
Nang bumuhos ang ulan, kanya-kanyang silong ang mga ralista. Pagkatapos ay nag-uwian na sila bandang alas dose ng tanghali. Pero ang mga senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umattend sa rally.
Magkano ba pangako? Isang libo po bawat isa. Kasado mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Eh ngayon, eh, eh wala pa po. Hindi namin alam kung paano.
Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik, wala. Wala pang kain.
Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga organizer ng rally ukol dito. Sumunod naman ang kilos protesta sa EDSA Shrine na kinabilangan ng mga miyembro ng academe, legal experts, taong simbahan at mga militanteng grupo. Hindi lang si V P Sara ang kanilang punteriya, kundi pati si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa twenty twenty-five national budget. Kung ang pangalawang Pangulo, malinaw daw na dapat ma-impeach. Ang Pangulo naman ay pinag-aaralan pa nila kung paano mapapanagot.
Yung twenty twenty-five national budget, naniniwala tayo na ito ay refleksyon ng matinding korupsyon. Talagang pinrioritize na yung interes ng mga politiko.
Hinihinga ng reaksyon dito ang palasyo at kampo ni V P Sara.
Vicky, sa ngayon ay uh, nagsasagawa muna ng uh, misa. Pagkatapos ito ay itutuloy na ang programa ng mga nagrally dito sa EDSA Shrine. Ang uh, Magdalo Party List naman ay isa sa mga nag-organisa ng rally kontra sa pangalawang Pangulo ay itinangging may kinalaman sila sa pangakong pagbabayad sa ilan sa mga dumalo sa rally. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, June Veneracion.